Mga kaibigan, dito lang tayo nakatira mga kaibigan. Bundok mga kaibigan. Napakalayo sa mga <clears throat> maraming tao mga kaibigan. Ang krimen dito mga kaibigan, walang krimen dito. Minsan-minsan meron, pero di masyado. Di tulad sa mga big city mga kaibigan. Dito wala. Tsaka napakaliit lang dito mga kaibigan yung city namin mga kaibigan. Ito mo mga kaibigan, ang population lang dito is 40,000. Tapos yun lang land area napakalaki. Malaki pa sa Pilipinas mga kaibigan. Land area lang yun mga kaibigan ha. Napakalaki mga kaibigan. So mga doblehin siguro Pilipinas mga kaibigan.
Pagod ako dito sa kaakyat na, mga kaibigan.
Ganun kalaki mga kaibigan. Tapos malapit dito mga kaibigan sa amin yung airport. Pwede nga alakarin yan mga kaibigan, airport na yan mga kaibigan. Oh. Yan. Yan ang airport namin mga kaibigan. Hindi ko malapitan ng masyado dahil hindi ako makalakad sa snow. Mataas yung snow mga kaibigan. Kaya medyo malayo, hindi masyado makita yung mga eroplano mga kaibigan.
Napakainit.
Yan. <clears throat> Kaya dito mga kaibigan, kung sa production mga kaibigan, ang production dito mga kaibigan, sa territory na ito, ano, yung copper, zinc, tapos yung lead. Pang-apat lang mga kaibigan ang gold mining mga kaibigan. Pero lahat lang yan sila mga kaibigan, mining yan. Mining lahat yan. Mining ng copper, mining ng lead, mining ng zinc, at saka mining ng gold mga kaibigan. Yan mga kaibigan, under lahat yan ng government. So, ang mayayaman lang dito mga kaibigan, yung mga miners. Tapos, lalo ng government mga kaibigan. Kita mo mga kaibigan ha, dito mga kaibigan, ang healthcare namin dito mga kaibigan, libre lahat. Ultrasound, x-ray, blood works, libre lang lahat. Lahat mga kaibigan.
Kita mo yan mga kaibigan ha. Punta ka lang sa hospital mga kaibigan o clinic. Wala kang babayaran mga kaibigan. Ipakita mo lang yung health card mo mga kaibigan. Wala na, yun lang. Napakatindi mga kaibigan, no? Yan. Kahit ganito ka lamig mga kaibigan, ang mining mga kaibigan, tuloy-tuloy yan. Yan ang production dito mga kaibigan. Kaya medyo mayaman itong lugar na ito mga kaibigan dito. Napakayaman talaga mga kaibigan. Kita mo lang. Kaso lang maliit lang kami, population lang dito mga kaibigan eh. 44,000, napakalaki ng land mga kaibigan. Yan lang. Okay, thank you mga kaibigan.